Hindi sasama sa tigil pasada sa Lunes ang iba't ibang pro-transport sectors. Kinumpirma mismo ni Ka Obet Martin na pasang Mazda ang kanilang pagtutol sa nakatakdang tigil pasada sa darating na Lunes, October sixteen, twenty twenty-three. Ani Martin, walang dahilan para suportahan ang nasabing transport strike, bagkus hinimok nila ang iba pang kasamahan sa transportasyon na intindihin o unawain at pag-usapan na lang ng maayos ang mga nakikitang irregularidad sa mga pulisya tungo sa mas maayos na sektor ng transportasyon sa bansa. Giit ng Magnificent Seven, pagod na sila sa pagsasagawa ng transport strike at aminado sila na nagdudulot lamang ito ng malaking abala sa mga mananakay at sa publiko. Nauna nang nagpahayag ang grupong Manibela sa pangunguna ng chairman nito na si Mar Valbuena na malawak na malaw, ng malawakang tigil pasada ang kanilang grupo sa Lunes bilang sagot sa ibinulgar ng malawakang korupsyon sa L T F R B. Ang Magnificent Seven ay binubuo ng transport group na kinabibilangan ng Pasang Mazda, L T A P, Stop and Go, Fejodap, Altodap, Piston at Acto.